Ayaw pumasok.
Ayaw na pumasok. Ano yung nangyari kanina?
Ano po, um, kanina po dap kasi po, nagpatawas po siya kay nanay.
Oo.
Eh ngayon sabi ni nanay, may halo daw siya. Eh nung tinignan ko, pa, paano siya eh, sa engkanto, sa tao.
Mm-mm. Bawal ang bata, bawal ang bata. Tapos,
Sa engka, engkanto, tas sa tao po. Tapos yung ano, yung sabi ng ano, parang may nagbubulong sa akin na ulitin ko uli. Nung inulit ko, yun na siya, nagwawala na po siya.
mm-mm. Ano nararamdaman mo, madam?
Wala po
Ngayon? Hindi, ngayon, kaharap mo ko ngayon. Wala kang nararamdaman na. Pero an, nakita mo ba yung umaano sa'yo?
Madilim.
Madilim. Pero yung, yung anino, gano'n.
Madilim.
Ano ba sabi ng diwata?
Eh, pinapatawag daw po.
Mm-hmm. Tapos,
Ay.
hindi mo yung mano rito.
Mm.
Papatayin ko na. Ang lahat.
Oh.
Ano ko.
Yan eh, yun nga po, eh, sabi ko sa kanila, huwag na kayo magdalawang isip na pumunta sa amin.
O kasi ganito yan. Ah, uh, ako, hindi ko naman ano yung sarili ko, no? Ang, ang layunin ko talaga, nais kitang tulungan. Mula Zambales pa ako. Kaya lang, siyempre, may mga iba kasi yung mga karga namin. Marami ka bang nagagamot dito?
Halos may mga, ano pa nga po, mga patay na nakakausap ko doon.
Oh, galing ah. Sige, yun lang. Yun lang muna. Sige, ano yun?
Tapos kung sino man ang gumagambala sa taong ito, magdasal kayo sa spiritual ng Diyos ng lahat, Diyos ng kinatatakutan sa impyerno. Pasok! Wala, nagwawala po.
Bumitaw.
Yung, di ko po alam kung malapit na po kayo, doon na po siya nag
Nakaramdam siya, no?
Mm-mm.
Sige. Ano yung pangipit? Bawal ang bata, ah.
Doon na, doon na kayo, doon na kayo.
Bawal.
Pasok kayo doon.
Hindi kailangan ng kwarton ka.
Hmm.
Magtulungan tayo, ha? Ha? Magtulungan tayo, ha?
I, ikalma mo sa sarili mo.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Puh! Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ikaw na yan? Huwag mo, huwag mo ano. Hawakan niyo, hawakan niyo. Hawakan niyo. Ha? Bakit? Alam mo darating ako? Alam mo darating ako. Sige, hawakan niyo lang, hawakan niyo lang.
Yung ulo na.
Sige, lalaban talaga yan.
Bayaw, di ka likod.
Hari yan eh.
Di ka likod.
Ano, alam mo darating ako? Alam mo darating ako?
May ikaw, di ka likod. Di ka likod.
Alam mo darating ako. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Pahirapan kita. Ayaw mo makipag-usap? Ayaw? Ha? Ayaw makipag-usap? Ha?
So, upo, upo, upo.
Mag-usap tayo. Kukunin mo to? Ha? Kukunin mo to? Ano pala? Ha? May, gusto, may gusto ka rito? Ha? Ah, dadala mo siya sa kariyan. Ano pala? Gusto mo ipako kita? Ha? Ha? Ah, uh, pako mo, sister. Sige. Sige, para hindi makawala. Huwag mo kinaanuhan. Ah, sino malakas sa atin? Sino malakas sa atin?
Sige.
Sino malakas sa atin? Ha? Ha? Ano? Sino malakas sa atin? Puh! Ano? Sino malakas sa atin? Sige, hawakan nyo. Papako natin yan.
Bakit ako?
Ano? Ano?
Papatayin daw niya po.
Papatay mo to? Ha? Hindi pwede. Ikaw ang papatayin ko. Alam mo darating pala ako. Alam mo. Ha? Ah, mainit?
Kailan na ako, kailan na.
Mainit? Mainit? Tingnan natin kung hanggang saan ka. Sige, hawakan nyo lang muna. Pahirapan natin yan. Hmm. Ano? Ha? Suko ka na? Suko ka na? Suko ka na? Suko ka na? Ha? Medalyon lang to. Susuko ka na? Susuko ka na? Ha? Sagot! Susuko ka na? Ha? Hindi pa rin. Ha? Ha? Adonai Shaddai Elohe. Puh! Ano? Susuko ka na? Iba ang mundo nyo, ha? Nagkakaintindihan? Iba ang mundo nyo! Rexum! Puh! Ano? Iba ang mundo nyo, ha? Nagkakaintindihan? Ah, kukunin mo pa rin ta? Hindi na. Bibigyan kita ng karapatan na magmulat. Mulat! Tingnan mo ko! Sino malakas sa atin? Sino? Ha? Sino malakas sa atin? Tingnan mo ko. Sino malakas sa atin? Na demonyo ka? Ha? Suko ka na. Suko ka na. Ha?
Ba't hindi ka nagpapaano sa manggagamot dito? Ah, ayaw mo sumuko? Ayaw mo sumuko sa kanya? Hindi ka susunod sa kanya? Ha? Ha?
Sunod na!
Jesus sa malili, Jesus sa maluang. Puh!
Ano?
Ano? Ano?
Ano?
Ano? Sumasilaw? Ha? Ha? Sige. Sige, pumalag ka. Palag! Ah. Hawakan niyo, hawakan niyo.
Iti lang, Brad! Iti lang mo!
Ano? Mainit? Ha? Mainit? Pasensyahan tayo. Sino malakas sa atin? Sino? Sino? Sagot! Umiyak ka na ngayon. Ah? May pakapakapa ka ba, oh? Ah? Nakakapa ka ba, oh? Hmm? Ano? Suko na! Suko na! Ha? Lulubayan mo to, ha? Ano sabi ni Diwata? Pahirapan mo na? Ha? Ano? Ha? Ito po, medalyon lang ano nito. Ito po ang karga ng tima po. Ano? Ha? Boo! Mainit? Ha? Mainit? Papatanggalin natin kay Diwata. Kaya niya. Kaya niya. Pasensyahan tayo, ha? Pasensyahan tayo, ha? Hawakan niyo. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, nihiramin ko muna ang espada ng kalangitan upang puksain ang kadiliman. San Bradris! Agmik! Anal! Puh! Lahat ay madudurog! Puh! Tubig na may asin.
Ganun, padedes yan na. Yung asin nandun sa ano, kusina. Nasa niyo?
Sige, inugot mo kayo.
Asin, asin. Dajay nila.
May
Sige, ano niyo muna. Sabi ko bawal ang bata eh. Mamaya kayong ano ng ibang demonyo eh. Matigas ang ulo natin.
Pasok doon!
Hindi biro itong ginagawa natin. Bitaw ka in Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Tingnan akong pambasbas. Babasbas ako. Sige. May ano yan? May butas?
Wala.
O, painumin niyo muna. Sige, uminom ka. Sige.
Sayang hindi na ano.
Inom pa, inom pa. Kunti lang, kunti. Huwag huwag niyo masyadong persahin para makainom siya.
Tama yung
Ayan nyo lang, ayan nyo. In Jesus' name.
Jesus, Jesus,
Panginoon kong Hesus, tulungan mo po ako sa mga oras na to.
tulungan mo po kasi mga oras na to.
Sige, idasal mo sa sarili mo kahit hindi namin naririnig. Sige. Sige.
Ang tagal ko yun na, Lord.
Sige, amen, amen. Walang imposible sa Ama.
Amen. Walang imposible sa'yo, Lord.
Tanong mo kayo kung meron.
Ulo na na.
Hayaan nyo lang muna, hayaan nyo lang muna.
Ang basta di ba?
Ah, tingnan mo to. Tingnan mo to. Pagmasdan mo to. Liwanag. Krus. Idadampi ko sa iyo, ha. Ha? Kasama to, ha. Magsalita ka ng tatlong in Jesus' name.
In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Kuha mo si Diwata nakasanib mo.
Sa lagmusog mo di kon awa di bado na. Nabasa. Ikam di unag na.
Ayan yan, papahinga ko. Pakilalayan.
Oo.
Pakiupo siya dyan. Magandang gabi, Diwata. Ano nakikita niyo pa sa kanya? Wala na. Ha? At bakit kailangan ako magtungo dito sa Pangasinan? Ha? Kailangan ba talaga? Amen. Palakpakan natin ating Ama. Ang ating Panginoon. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila na si Yahweh, humingi ko ng basbas sa iyo, isagrado ko ang babaeng ito. Patuloy na po siya. Balikan ng Diyos niya. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Igyum, Agdum, Igsum.
Basbasan mo daw siya. Ah, shout out sa lahat. Ito po, nakasanib po ang diwata. Ito po isang manggagamot na dito sa Pangasinan. At marami na rin daw po sa kanya nagpapagamot. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at saka sa team, uh, team Supremo ng Bacolod na pinangunguna ni uh, Brother Carl. Kay Apo Arnel, Yes Mama Sia, at saka kay Ma'am Melo Ligare. Ito po, kukunin na po siya, nakatali po siya kanina. Ayan po, nakatali.
Ayan. Hindi na naman ako ng baklas nito, pre.
Grabe. Kanina, ang lakas.
Lakas kanina.
Kanina.
Lakas po. Anim na po kami.
Oh, di aminin ko sa inyo ha. Ang totoo, yung kakayahan natin ng manggagamot ng Pangasinan, halos magkapantay lang kami. Unawain nyo na, hindi porket na pinap- pinapunta ako dito, mababa ang antas niya. Hindi ganon. May mga sarili-sarili kaming antas na talagang ukol sa akin, ukol sa kanya. Kaya sa totoo lang, bihira ako magpunta rito kasi alam ko, marami siyang ginagamot dito. Amen?
Amen.
Anong pakiramdam mo? Ha? Umokay na? Tingin ka nga sa akin. In Jesus' name. Tatlo.
Jesus name, Jesus name.
Ah, alam mo, madam, walang imposible sa Diyos.
Mm.
Basta by faith. Sabi mo lang, Panginoon, huwag niyong papabayaan. Aking amang Yahweh, huwag niyo akong papabayaan. Yan ang katotohanan. Kasi walang, walang tao na pababayaan tayo. Ayan. Kaya tulungan mo ang sarili mo. Ha? Sa totoo lang, hanggang alas dos ka lang, patay ka.
Mm. Kaya binubulong ni Diwata na papasukin ko ulit.
Wala ka na.
Tapos sabi niya, tawagan na lang kita.
Oo. Amen. Pero mo, gabi na.
Oo. Buti nga po nakontak ka namin.
Oh, patulog na ako eh. Nakahiga na ako eh.
Salamat po.
Ay, si nanay. Shout out kay nanay. Ah, isa pong manggagamot.
Nanay.
Tatay.
Hindi.
Oh, yan, nandun
Ay, nang, nakatulog na po ako.
Agoy. Ah, isang manggagamot si nanay. Ayan po, shout out.
Sabi ko
Shout out sa lahat ng mga taga Pangasinan. Ito po, sila po ay mga ah, kumbaga, mga sundalo ng Diyos na lumalaban. At yun ho, ang mission namin, puksain ang mga kadiliman. Maraming salamat po, maraming maraming salamat. At eh, ito, ito po dati ano, uh, humingi ng tulong, pero ngayon po napakagaling na. Ang lupit, ang lupit niya po, wala akong masabi. Uh, yung uh, pinatawag ako ng mga anghel at ng diwata niya na kailangan po ko dito sa Pangasinan. Madam, okay na.
O, bibigyan kita ng medalyon ha. Ay, shout out sa lahat. May mga medalyon ako. Actually, tatlo na lang. Pero nagpabili na tayo bukas darating. Marami ho yun. Uh, ito pong mga munting medalyon. Uh, hindi ko alam kung bakit ayaw ko ibenta yung mga ganito ko. Basta sa akin, ibibigay ko sa tao. Lalo na sa may nang, nangangailangan. Para sa ito, ah. Hindi na mainit. O, didiin ko konti, ah. <laughs> Wala na. Ibig sabihin. Ang kulay ng sinulid, pula. Oo. Bigyan mo ito ng ano. Bigyan na rin kitang anib para doble na.
Tubig, bigyan niyo. Ay, bago.
May mga nanonood.
Ah.
Shout out natin.
Sila Kuya Rapia.
Ah, uh, Apo Rap. Eto, andito tayo sa Pangasinan. Ang tuling ko, alas muntikan na ako mabangga kanina sa truck eh. Pero ganun pa man, ah, uh, siguro Diyos at ang Ama na rin na nagdala sa akin dito para walang mangyari sa akin.
Ano ni Manang ulit?
At saka sino pa?
Sila Jerry Servilla.
Ah, uh, si Kosa. Ah, uh, Kosa ko yan. Si Joyax. Shout out sa'yo. Ito, nakita nyo naman, nag-live tayo. For the first time in my life, ngayon lang ako nag-live ng ganito.
Shout out ko kay May Katanganan.
Para, oh, sige, check mo.
Hello po, shout out sa akin.
Eh, shout out sa kanya.
<laughs>
Ah, ang totoo niya na, nakalimutan ko yung pangalan niya.
May Katanganan po.
Si, ayun, sa tagal na, sa tagal na po, ah, uh, taon na, o buwan pa lang, okay, pero mag-iisang taon na siguro.
Um, buwan pa lang po. May ano po, actually, yung nawawalang, actually, yung nawawalang bangkay na apat na araw ng ano, may bumulong sa akin, sabi, punta na ako doon.
May, mm-mm.
Nung pumunta ako doon, kasi hukay sila ng hukay doon sa, doon sa tapat kung saan nalunod yung tao.
Mm. Oo.
Sabi ko, wala na doon, nandun na sa dulo. Eh, nung pumunta yung kapatid ko, ate, asan, saan ba yung tinuturo mo na as yung bangkay niya?
Mm-mm.
Sabi niya. Sabi ko, nandun na sa dulo yun. Nung pumunta po ako doon habang naglalakad, kung sumanib sa akin yung tumutulong.
Amen. Mm-mm. Oh, okay, anong sabi? Anong sabi sa'yo? Magandang ano yan ah.
Tulong, tulong.
Mm-mm.
Sa,
Pero yung bangkay na ituro ba o?
yung tinuro ko, kinabukasan doon nila nakita.
Ang galing, palakpakan natin Panginoon, ang galing mo.
<laughs> Uh, ayun nga.
Ibang, ibang klaseng manggagamot ka pero
Lahat po, di ko po alam, lahat po ng mga patay, mga uh, nangangailangan ng tulong, nakakausap ko.
mm-mm. Amen, amen, ang galing.
Yun nga po, nag, nakakausap ko.
Ito po ha, may nikwento siya, uh, humi, may humingi ng tulong, tapos yung humingi ba ng tulong, siya yung patay na kasama doon sa bilang.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay, nakita yung ilang tao
Dalawang bangkay actually po, dalawang bangkay. Yung una nakita na. Yung sa apat na araw na hindi pa nakikita, doon na nakita mismo yung bangkay. Kung saan ko tinuro.
na humingi na ng tulong sa iyo? Ang galing, ang galing po.
Opo.
Suma, ganito po nangyari. Kasi, kasi iba-iba ang karga namin. Ang karga ko, uh, hindi, hindi ako mataas sa kanya, ha.
Opo.
Parehas lang po kami. Di ba, nanay?
Opo.
Pare-parehas lang kami. Ang ano po niyan, may iba-iba nga lang na misyon. Katulad po niyan, kadalasan sa kanya, patay.
Opo. Patay.
Sa akin naman, uh, demonyo, barang, kulam, palipadangin.
Nagda.
Iba-iba oh, iba-iba. Pero, ang antas namin, iisa. Hindi ko kami ganyan, ganyan.
Opo.
Hindi oh. Pantay kami ganyan. Ganyan ho kami. Kaya, salu, saludo ko sa kanya at sana sa mga sa mga kapwa natin manggagamot, no? Huwag tayo pasisilaw sa pera.
Opo. Opo.
Ah, uh, kung magkano lang ibigay sa atin, ah, uh, yan po yung donation, blessing, tanggapin natin.
Opo.
Kasi po may pamilya rin tayo na pang-araw-araw eh, kailangan din natin kumain. Pero yung maningil ka, parang ang pangit, di ba?
Opo.
Kaya yun lang ang ano natin, ah, katulad niyan, nagaan, kusang loob lang.
Kusang loob lang.
Ngayon yung sa medalyon naman, hindi yung talaga kami nagbebenta. Nag, nag-ano ka rin ba ng anib na rin?
Oh. Wala po po eh.
Wala pa. O bigyan kita, marami akong dala dyan.
Kaya po may ano po ako. <laughs> Sige po.
Iyan muna na sa mga tao, ha?
Oh, sige po.
Yung shout out sa lahat, maraming maraming salamat.